Sa number 5, ido nga gin-Indian target nadala na pauli sang tag-iya, samtang ang persona nga nag-Indian target sa amo nga ido natumod na. Yaring report.
Makasakit lang sila na wala sila balatyagon na sa ido.
Emosyonal si Christine Joy Pudodera sa nagatubang sa Digicast Negros kaina sang aga. Siya ang tag-iya sang ido nga gin-Indian target sa may Encarnacion Subdivision sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. Hindi niya mahangpan kung ngaa may tawo nga mahimo nga sakiton ang ido, kag kung ngaa may mga tawo nga daw nalipay pa sa sini nga klase sang buluhaton. Istorya niya, 2 na ka tuig si Lucas. Sa sulod ini sang balay nagaistar kaupod nila, ugaling natabuan nga nakagwa ang ido sang Biyernes kay naguba niya ang portahan. May babayi abi nga ido nga nagapalais malapit lang sa ila nga balay. Wala sila sang nakapalagyo si Lucas. Ila man nga kaingod balay ang nagpangayo sang bulig sa grupo nga Community Animal Rescue Efforts ukon CARE nga i-rescue ang ido kay nakita ini sa dalanon nga may nagaungot nga Indian target.
Sang gab-i amo to pagbal-an namon nga nag-ano na siya, nga si Lucas na to gali, tapos gindala si Lucas to sa may vet, kag amo to yung plan, di wala sila naluoy sa ido, uy, ang gapalamula ang mata. Amo na ang balido, kamo na ako lang nagpagbasi, nagpalamutla iya mata, kaya infection ba lang, sir, ano na, naglapta na sa iya.
Naabtan niya sa vet si Lucas nga nagapalamula ang mga mata bangod sang infection. Ginoperahan ang ido kay kadalom sang igo sang Indian target, gani nagasakit ang iya nga buot.
Ano na pagkita ko kasi siya, naglipiyong ko eh, nga ako na iya ito. Nagahambal na pa niya tao. Makasakit lang sila na wala sila balatyagon na sa ido. Hindi nila bisan maintindihan kay hindi sila ang nagpadako, hindi sila nag-alaga.
Ginpa-blotter na nila sa PNP ang insidente. May nakapanugid sa ila nga taga dira man lang sa ila nga lugar nga menor de edad ang nag-Indian target sa ido. Luyag ni Christine nga matagaan sang leksyon ang naghimo, gani natalana sila mag-atubangay sa barangay.
Ang ano lang man namon, sir, is mapa-blotter na lang kami, sir, para hindi na niya maliwat, sir. Bisan sa diin pa nang ido, stray dogs man na or sa balay lang nang ido, hindi gid na yan, kinahanglan niya, sir, nga pagsakiton niya, sir. Wala gid ya, hindi ya deserve sang every animals nga masakit or maano, sir. Kung pwede sawayon, sawayon amo lang gid na iya, sir.
Sang kahapon niya, nadala pauli si Lucas. Sa bulig sa mga concerned netizens, tigayon nga napabulong kag naoperahan ang ido. Dako ang pagpasalamat ni Christine sa ila. Nagapanawagan ang grupo nga CARE sang dugang pa gid nga bulig kay kadamo pa sang bulong nga kinahanglan para tigayon nga makarecover si Lucas.